Gadan an sarong 30 anyos na rider, makalihis na madisgrasya sa pigmamanehong motorsiklo, alas 4 nin hapon kasuodma sa Zone 6, Barangay Lugsad, Calabanga, Camarines Sur. Binisto ni Police Staff Sergeant Arjun Welsadya kan Calabanga MPS ang biktima, na si Arnel Yege Jr. y Pastor, laborer asin residente kan Zone 7, Barangay Lugsad, parehong banwaan. Sa imbestigasyon, naging marikas ang padalagan kan biktima sa saiyang motorsiklo. Idugang pa an pabugsok asin pakurbadang tinampo sa nasambit na porsyon na nauli sa saiyang pagkakadiskwido. Pigdara pa man ang biktima sa ospital, alagad binawian man sana nin buhay.
Actually, ma'am, hindi naman po siya masasabing accident prone area kasi mabilis po talaga patakbo doon usually. Linis naman po, ma'am. Hindi, wala naman po masyadong pumapasok doon na unless otherwise may purpose lang po talaga sa barangay. Kasi po yung barangay na yun is halos isolated din siya kasi separate na way siya.
Napag-araman man na mayong sulot na helmet ang biktima, rason kan sinapo man kaining seryosong lugad sa payo.
Magtao po kita ning caution sa sadiri ta na dai kita magpadalagan ning matulin, lalong-lalo na po kung kurbada asin pababa ang tinampo. Tapos po, kung maiiwasan din po, sana na mag-helmet kita, na nganing arog man po kani mapatamaan satong payo, at least kung ano man, di kita makaabot sa sitwasyon na mabawian pa kita ning buhay.
Sa presente, nakapatente na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.